Number 10. Panginoon ng Kagubatan. Ang Tane Mahuta, na kilala rin bilang Panginoon ng Kagubatan, ay isang napakalaking puno ng kauri na matatagpuan sa kagubatan ng Waipoua sa New Zealand. Ito ang pinakamalaki sa lahat ng puno ng kauri at tinatayang may edad na nasa pagitan ng 1,250 at 2,500 taon. May taas itong higit sa 51 metro at sukat ng katawan na higit sa 13 metro, dahilan upang ito'y maging isang pambihirang tanawin para sa mga bumibisita. Bukod sa laki at katandaan, itinuturing din itong mahalaga sa kultura ng mga Maori. Para sa kanila, sumasagisag ang punong ito ng lakas at katatagan. Sa paglipas ng panahon, nakaranas ito ng banta mula sa isang sakit na tumatama sa mga puno ng kauri. Kaya naman isinagawa ang ilang proyekto upang mapangalagaan ito. Nitong mga nakaraang taon, nagkaroon pa ng seremonyang muling pagbubukas sa publiko matapos ang konserbasyon. Number 9. Pinakamatandang puno. Ang Old Tjikko ay isang uri ng punong abeto na matatagpuan sa Sweden at tinatayang nasa 9,550 taon na ang gulang. Hindi tulad ng karaniwang mga puno na nabubuhay sa isang katawan lamang, ito ay isang punong clonal. Ibig sabihin, bagamat namamatay ang ilang bahagi nito, patuloy itong nagpapasibol ng panibagong katawan mula sa parehong ugat. Dahil dito, nakapanatili ito ng buhay sa loob ng napakahabang panahon. Ayon sa mga siyentipiko, nagsimulang lumago ang puno kaagad matapos umatras ang mga yelo noong huling Ice Age. Ang katangiang ito ang dahilan kung bakit itinuturing ang Old Tjikko bilang isa sa pinakamatandang nilalang na nabubuhay sa daigdig. Hanggang ngayon, pinoprotektahan ito upang manatiling buhay at patuloy na maging bahagi ng kasaysayan at kalikasan ng lugar. Number 8. Matibay na Sabina. Ang Sabina Tree ay isang natatanging uri ng puno na matatagpuan sa Mediterranean, partikular na sa mga isla ng Ibiza at Formentera. Kilala ito sa tibay at kakayahang mabuhay sa mahihirap na kondisyon tulad ng mabatong lupa at lugar na malapit sa dagat na may maalat na hangin. Maabot nito ang taas na hanggang 10 metro at may katawan na humigit kumulang 1 metro ang lapad. Ang balat nito ay magaspang at matibay, habang ang kahoy ay mataas ang halaga dahil sa bango at tibay nito. Dahil sa matinding pagbaba ng kanilang populasyon, tinatayang 8% na lamang ang natitira sa mga isla kung saan ito karaniwang tumutubo. Sa kasalukuyan, kinikilala na ito bilang isang protektadong uri ng puno. Sa kabila ng unti-unting pagkawala, nananatili itong simbolo ng katatagan sa harap ng mahihirap na kalagayan at patuloy na pinapahalagahan ng mga lokal na pamayanan.
Number 7. Puno ng ubas. Ang Jabuticaba na kilala rin bilang puno ng ubas ng Brazil ay isang kakaibang puno dahil ang mga bunga nito ay tumutubo mismo sa katawan at sanga. Ang mga bilugang bunga ay kulay lila na may makapal na balat at puting laman na may lasa at tekstura na kahawig ng plum. Ang natatanging paraan ng pamumunga nito ay nagbibigay ng kakaibang anyo na animoy natatakpan ng mga butlig ang buong katawan ng puno. Bagamat mabagal ang paglaki, ang puno ay napakaganda at ginagamit din bilang pampalamuti sa mga taniman. Kinakailangan lamang na nakatanim ito sa lupa na may sapat na daloy ng tubig at proteksyon mula sa hangin upang magtagumpay ang paglago. Dahil sa kakaibang anyo at masarap na bunga, ang Jabuticaba ay itinuturing na isa sa mga pambihirang puno na kinikilala hindi lamang sa Brazil, kundi maging sa iba't ibang panig ng mundo. Number 6. Puno ng Higante. Ang Strangler Fig na makikita sa templo ng Ta Prohm sa Cambodia ay isa sa pinakakilalang halimbawa ng ugnayan ng kalikasan at kasaysayan. Ang mga ugat ng punong ito ay mahigpit na yumayakap sa sinaunang mga pader ng bato ng templo na itinayo noong 11 siglo. Dahil sa matibay na pagkakakapit ng mga ugat, mistulang naging bahagi na ng mismong estruktura ang puno. Sa paglipas ng panahon, nagbigay ito ng kakaibang anyo na ngayon ay dinarayo ng libu-libong turista taon-taon. Matapos bumagsak ang Imperyong Khmer, iniwan ang templo at hinayaang sakupin ng kalikasan. Sa halip na alisin ang mga puno, pinili ng mga konserbador na panatilihin ang kanilang presensya upang ipakita ang natatanging pagsasanib ng tao at kalikasan. Ngayon, ang Strangler Fig ay hindi lamang bahagi ng tanawin, kundi nagsisilbi ring paalala kung paano nagagawang bumangon ang kalikasan mula sa paglipas ng mga siglo. Number 5. Pinakamatandang Bristlecone. Ang Matusalem ay isang punong bristlecone pine na matatagpuan sa California, Estados Unidos. Itinuturing itong isa sa pinakamatandang puno sa buong mundo na hindi clonal na may edad na humigit kumulang 4,853 taon. Natuklasan ito ng mga siyentipiko noong dekada 50 at mula noon ay naging mahalagang paksa ng mga pag-aaral hinggil sa mahabang buhay ng mga halaman. Ang edad nito ay nakumpirma sa pamamagitan ng pagsusuri sa mga singsing ng katawan ng puno. Sa kabila ng kahanga-hangang edad, nananatiling matibay ang punong ito kahit nakatira sa matinding kondisyon ng bundok. Ang matagal nitong pamumuhay ay nagpapakita ng kakayahan ng mga halaman na makaangkop at makasurvive sa kabila ng matinding lamig at kakulangan ng sustansya sa lupa. Ang Matusalem ay simbolo ng tibay at katatagan ng kalikasan, isang paalala ng mahabang kasaysayan na nauna pa sa maraming sibilisasyong umusbong at naglaho.
Number 4. Bujum ng Disyerto. Ang Bujum tree ay isang pambihirang uri ng puno na matatagpuan sa Sonoran Desert, partikular sa Baja California at ilang bahagi ng Mexico. Kilala ito sa kakaibang anyo ng katawan na parang baligtad na karot, matangkad at payat, na may maliliit na sanga na tumutubo sa gilid. Maaaring itong umabot ng hanggang 20 metro ang taas at may malalaking bulaklak na tumutubo sa dulo tuwing tag-init. Ang anyo nitong tila kakaiba ay nagsisilbing simbolo ng kagandahan at misteryo ng disyerto. Dahil sa kakayahan nitong mabuhay sa matinding init at kakulangan ng tubig, naging halimbawa ito ng natural na pag-angkop ng mga halaman. Ang makapal at makintab nitong dahon ay nakatutulong upang maiwasan ang mabilis na pagkawala ng tubig. Sa panahon ng tagtuyot, nalalagas ang mga dahon nito upang makatipid sa enerhiya. Ang bujum ay pinapahalagahan hindi lamang ng mga lokal kundi pati ng mga biyahero at siyentipiko dahil sa kakaibang presensya at tibay nito. Number 3. Mapulang Bordo. Ang Japanese maple, na kilala sa Tagalog bilang bordo, ay isang punong ornamental na galing sa Japan, Korea at China. Namumukod tangi ito dahil sa matingkad na kulay ng mga dahon na maaaring maging pula, dilaw o lila depende sa uri at panahon. May higit sa 1,000 uri nito at bawat isa ay may kanya-kanyang hugis at kulay ng dahon. Maaaring itong umabot ng 2 hanggang 9 na metro ang taas at karaniwang makikita sa mga hardin o parke bilang pandekorasyon. Ang puno ay kilala sa pagiging simbolo ng kagandahan at pagbabago, lalo na sa panahon ng taglagas kung kailan namumula ang mga dahon. Dahil sa kakaibang ganda, ito ay isa sa mga pinakapaboritong halaman para sa bonsai. Ang Japanese maple ay hindi lamang alindog sa paningin, kundi nagbibigay din ng katahimikan at kasayahan sa mga lugar na pinagtataniman nito, dahilan upang ito'y mahalin ng mga hardinero at mga tagahanga ng kalikasan sa buong mundo. Number 2. Puno ng Tenere. Ang puno ng Tenere ay dating matatagpuan sa gitna ng disyerto ng Niger at tinaguriang pinaka-isolated na puno sa buong mundo. Walang ibang puno sa loob ng 400 kilometro ang nakapalibot dito, kaya naging napakahalagang palatandaan para sa mga karabanang tumatawid sa malawak na disyerto. Ang malalim nitong ugat na umaabot hanggang 40 metro sa ilalim ng buhangin ang naging dahilan kung bakit ito nakaligtas sa matinding init at kakulangan ng tubig. Sa loob ng maraming siglo, nagsilbi itong simbolo ng pag-asa at gabay para sa mga manlalakbay. Gayunman, noong 1973, isang truck ang aksidenteng bumangga rito at tuluyang nagpatumba sa puno.
Sa kasalukuyan, ang labi nito ay makikita sa isang museo, habang ang lugar kung saan ito tumubo ay may nakatayong replika bilang paalala sa kahalagahan nito sa kasaysayan at kalikasan ng Sahara. Number 1. Sining ng Bonsai. Ang bonsai ay isang uri ng sining na nagmula sa China at pinaunlad sa Japan, kung saan ang maliliit na puno ay pinapalaki sa paso upang gayahin ang itsura ng malalaking puno sa kalikasan. Ang salitang bonsai ay nangangahulugang puno sa paso. Ang ilan sa mga kilalang halimbawa nito ay may edad na higit sa 1,000 taon, kabilang na ang isang kilalang specimen sa Italy na patuloy na inaalagaan hanggang ngayon. Sa kabila ng maliit na anyok, nangangailangan ang bonsai ng matinding pag-aalaga at disiplina. Hindi lamang ito simpleng pagtatanim, kundi sining na sumasalamin sa pasensya, balanse at pagmamahal sa kalikasan. Para sa marami, ang bonsai ay hindi lamang palamuti, kundi isang paraan upang makamit ang kapayapaan at koneksyon sa kalikasan sa loob ng kanilang sariling tahanan.